At ito na nga yung ating trip to Jones Isabela kung saan ay hindi tayo maglalakwatsa o maglalamierda. Yes mga kakeme, ang pinuntahan nga namin dito sa may Jones Isabela ay isang bagong business adventure na kung saan ay bibili tayo ng gowns at magbubukas tayo ng bago nating business na rental gowns. Ito nga yung pinag-ipunan natin ng isang buong taon at pinag-isipang mabuti kung saan natin ilalagay ang ating ipon. At naisip ko nga na magbukas ng bagong business at magdagdag para naman may dagdag sa ating ipon. Dati nga ay gusto kong bumili ng cellphone pero naisip ko parang sayang naman kung matutulog lamang ang ating pinag-ipunan ng matagal dahil lang sa isang cellphone kasi okay pa naman yung ating cellphone. At dito nga sa ating bagong tatahaking business ay sana ay maging successful upang masuklian naman natin ang mga pagod at hirap ng ating mga magulang. Ang lahat ng aking ginagawa ay para sa kanila, kaya sana ay ibigay sa atin ito ni Lord. At uh, ito lamang, maraming salamat mga kakeme.